Hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng Shepherd's Club Philippines at ng Sunrise Evangelical Church, ako po ay bumabati ng Happy 36 Years of God's Faithfulness sa Open Door of Faith, Taywanak, led by Pastor Jeff Rosel. Tunay na nagagalak ako, natutuwa, sapagkat pinatunayan ng Diyos ang buhay na tagumpay sa pamamagitan ng paglago ng inyong iglesia. Pinatunayan lamang na tunay na kapag tayo naging tapat sa Diyos, walang Kristiyanong magiging talunan magpakailanman. Nagagalak ang aking puso na makita ang pananagumpay ng Diyos sa buhay po ninyong lahat at higit sa lahat sa patuloy na paglago sa biyaya at habag ng ating Panginoong Kristo. Kaya minsan pa, mula sa aking puso, nagagalak ako na bumati sa inyo ng isang masaya, mapagtagumpay na buhay espiritual sa inyong buhay. Sa Open Door of Faith, mabuhay po kayong lahat, pagpalain kayo ng ating Diyos, naway patuloy na ang pananagumpay ng Panginoon ay sumainyo mula ngayon hanggang sa kanyang pagbabalik. God bless us all.